Maris Racal pinagpipiyestahan dahil tumakbong nakapanty at bra lang ang suot sa isang TV series.
Para sa aking balitang showbiz, viral ngayon si Maris Racal matapos na kumalat ang still photos nito na nakapanty at bra lamang. Kuha ang naturang mga still photos sa taping ng teleseryeng Incognito kung saan makikita ang action scene ang kinukunan base sa mga still photos ni Maris. Dito ay makikita tumatakbo ang aktres at nakasuot lamang ng panty at bra sa kakahuyan at nakasuot lamang din ito ng medyas. Ang naturang eksena ay para sa teleseryeng Incognito. Hinahangaan din ng aktres dahil ayon sa isang source, kinunan ang naturang eksena sa Baguio City kung saan napakalamig ng panahon pero hindi ito inalintana ng aktres para lamang maging makatotohanan ng kanilang eksena. Makikita sa naturang mga style photos na game na game si Maris sa nasabing eksena. Sa comment section ay marami nga ang pumuri sa ginawa ng aktres kung saan may mga nagsasabi na natabunan na ang cheating issue nila ng kanyang ka-love team na si Anthony Jennings dahil sa galing nitong umarte. May nagsabi naman na kapag magaling, hindi kayang pabagsakin ng kahit na anong intriga.